Ang wikang Filipino ay tunay na mayamang wika dahil sa libo-libong salitang taglay nito. Pero, minsan mo na rin bang naisip kung paano nga ba nabubuo o saan nagsimula ang mga salita? Dito papasok ang konsepto ng etimolohiya. Ang salitang etimolohiya ay nagmula sa dalawang salita mula sa wikang Griyegong etumon na may literal na depinisyong may kahulugan at logos na ang ibig sabihin naman ay pag-aaral ng. Kung pagsasamahin ang dalawang salitang ito, mauunawaan natin na ang etimolohiya ay ang pag-aaral ng kasaysayan ng pinagmulan ng bawat salita at kung paano nagbabago ang kahulugan nito sa pagdaan ng panahon. Mahalagang hindi lang natin alam kung paano gamitin ang mga salita sa pang-araw-araw na buhay, ngunit gayon din ang pinagdaan ng kasaysayan nito upang mas malaman natin ang tunay nitong kahulugan tungo sa mas matagumpay na pakikipagtalastasan. Maaari nating ikategorya ang etimolohiya ng salita sa tatlong pamamaraan. Una ay sa pamamagitan ng panghihiram. Likas na sa atin o sa anumang wika ang panghihiram ng mga salita mula sa mga banyagang wika. Nangyayari ito kung ang mga salita mula sa dayuhang wika ay ginagamit natin ng tahasan, lalo na kung mahirap itong tumbasan sa wikang Filipino. Mayroon itong dalawang uri. Una na rito ang tuwirang panghihiram. Pansinin ang mga halimbawa. Ang kalendaryo mula sa wikang Kastila ay nagiging kalendaryo sa wikang Filipino. Tanging ang unang titik na C lamang ang napalitan ng titik K, ngunit pareho pa rin ang pagkakabigkas. Gayon din ang nangyari sa salitang familia mula sa wikang Latin na nagiging pamilya naman sa wikang Filipino. Mahihinuha natin na kapag tuwirang panghihiram ay hinihiram natin ng buo ang salitang banyaga at iniaangkop ang bigkas at baybay sa ortograpiyang Filipino. Sa makatuwid, kakaunti lamang o bahagya lamang ang pagbabago sa anyo. Ikalawang uri naman ay ang ganap na panghihiram, na kung saan hinihiram na natin ang buong banyagang salita ng ganap at walang ni anumang pagbabago sa anyo. Kadalasan itong ginagawa sa mga salitang walang tiyak na salin sa Filipino. Halimbawa nito ay ang French fries, internet, hamburger, spaghetti, at iba pa. Ang pangalawang paraan naman ay sa pamamagitan ng pagsasama ng mga salita o pantig. Nagaganap ito kapag ipinagsasama-sama ang dalawa o higit pang salita o pantig upang makabuo ng panibagong salita na may bagong kahulugan. Halimbawa nito ay ang salitang teleradyo na mula sa pinagsamang panlaping tele at salitang radyo.
Ang salitang Tagalog ay mula sa panlaping taga at salitang ilog. At ang salitang talinghaga na mula naman sa mga salita at pantig ng pariralang nakataling hiwaga. Ang pagsasama ng mga salita o pantig ay patunay lamang na malikhain talaga ang ating wika. Ang panghuling paraan naman ay ang morpolohikal na pinagmulan. Ang paraang ito naman ay nagpapakita ng paglilihis mula sa salitang ugat o pagbabago sa estruktura ng mga salita. Kadalasan, ang pagbabago sa estruktura ay dahil sa pagkakabit ng mga panlapi sa salitang ugat upang mabago ang kahulugan nito. Halimbawa ay ang salitang ugat na ganda. Kapag inunlapian ay nagiging maganda na isang pang-uri. Kapag ginitlapian ay nagiging gumanda na nagiging pandiwa. Kapag hinulapian naman ay nagiging gandahan na isa ring pandiwa. At kapag nilagyan naman ng panlaping kabilaan ay nagiging nagsigandahan na isa ring pandiwa. Muli, huwag nating kalilimutan na mayroon tayong tatlong pamamaraan kung paano nabubuo ang wika. Una ay sa pamamagitan ng tuwiran at ganap na panghihiram. Ikalawa ay ang pagsasama ng mga salita o pantig. At ikatlo ay ang morpolohikal na pinagmulan. Tandaan natin, mahalagang malaman ang kasaysayan ng isang salita upang magamit natin ito ng wasto at tama.